Mga puso, petisyon sa mga taxi operator sa pagpasaka sang flag down rate sa seventy pesos, liwat nga ginaduso sa L T F R B.
Mga driver, ginakabig ini nga dako nga bulig pananglit nga maaprubahan bangod sa kamahal sang presyo sang gatong. Apang mga pasahero, ano ang reaksyon? Ini ang gitutukan ni John Sala.
Nagapabilin nga forty pesos ang flag down rate o kung ang panugod nga balayran kung magsakay sa taxi. Ini sa piyak sang petisyon sa mga asosasyon sang taxi operator sa Land Transportation, Franchising and Regulatory Board Central Office. Suno sa grupo nga Philippine National Taxi Operators Association, wala kuno sa gihapon sang sabat ang L T F R B sa ilang ginahinyo, apisar nga sang twenty twenty-one pa sila nagpasa sang petisyon.
Nag-file kami ng petition for fare increase kasabay ng bus, ng jeep, ng T N V S noong twenty twenty-one. Yung bus, yung jeep, yung T N V S, na-grant yung kahilingan nila. Sadly, ang, sa, sa hanay naman ng taxi, ang binigay mula dun sa thirty pesos na karagdagang flag down rate na kahilingan namin, ang binigay lang ay limang piso.
Suno kay Suntay, ang pinakauli nga gingrant sang L T F R B nga hingyo sang mga asosasyon sang taxi operators ang sadtong two thousand seventeen pa. Bangod sang padayon nga pagsaka sa presyo sang gatong, liwat nga nagtulod sa grupo nga iduso ang pagpasaka sang flag down rate sa seventy pesos. Suno sa grupo nga ATOP o kon Association of Taxi Operators in Panay, kung tani kung ano kadasig ang pagpanubo sang plitihay kung magnubo ang presyo sang gatong, amo man kadasig ang pagpasaka subong nga nagatimbuok ang presyo sang gatong.
That's how, how ano, no, how uh, ano, inefficient ang L T F R B na to. Daw ka dugay bala mag-aksyon. Somehow, uh, nakita mo na nila ano, kung anong sitwasyon sa tanan, no, anong sitwasyon sa mga mga taxi and all other denomination.
Pananglitan nga maaksyon na na sang L T F R B suno sa mga taxi driver, dako ini nga bulig sa ila pang adlaw-adlaw.
Mayo sa amon eh, kay para nga dako ang amon flag down.
Maayo gid nga balita kung amo na matabo eh. Kay sa tungod sa gatong nga way naganubo, sige lang saka nga saka.
Apang kon ang pasahero nga si Gino ang pamangkuton, dako na kuno katama ang seventy pesos nga flag down. Apang nahangpan man sini kuno ang sentimiento sa mga taxi drivers.
Especially nga nagasaka naman ang gasolina. Pero kung ako pamangkuton, depende kay damo man alternative ways. Pero sa aton, amo na ni guro ang chance sa aton nga mga riders man bala.
Sa subong suno kay Suntay, wala man sila sang may mahimo kundi ang maghulat na lang kag magampo nga kuntani pamatian na sang L T F R B ang ila petisyon.
Eh, ang gusto ng L T F R B, bigyan ng uh, first class na upuan ang pasahero. Pero ang gusto nila, budget fare lang ang ibayad. Wala, uh, sadly, what we could do is only wait for them to answer.
Upod kay Cirilo Rinduque, John Sala, One Western Visayas.